Mommy, bakit mo naman kasi hinayaang umalis si Daddy?
I didn't. He walked out on me. Galit na galit nga sa akin eh.
Siyempre, binigyan mo ng ultimatum eh. Malamang magagalit yun. Kung sinabi mo na lang sa akin yung plano mo, sana napigilan pa kita.
Zoe, I had to take the chance. Sakaling pumayag ang daddy mo, eh di sana nasa eroplano na kami pabalik na ng Amerika ngayon.
Did he at least tell you saan siya pupunta?
No, he didn't. Kaya nga ako pumunta dito sa Apex sakaling makita ko siya rito eh. Alam mo, tatawagan ko na lang si Ray. Baka alam niya kung nasaan ang daddy mo.
She's so irrational. Sabi ni Moira, papayag daw siya na maging magkaibigan kami ni Lynette as long as sumama ako sa kanya sa US. Nabaliw na yata tong asawa ko.
Ngayon mo lang nalaman? Si Moira. Quiet ka lang, ha? Hello, Moira.
Hello, Ray. Nasaan ka? Kasama mo ba ngayon si Robert? Hindi siya sumasagot sa mga tawag ko eh.
Moira, andito siya.
Asan ba kayo? Pwede ba akong pumunta dyan para makapag-usap kami?
Hello, Moira. Huwag ka nang pumunta. Hindi ka na din aabot. Sasakay na ako ng eroplano papuntang Cebu.
What? Ano naman ang gagawin mo sa Cebu?
Di ba gusto mo na lumayo ako kay Lynette? Di lalayo ako, pati sa'yo.
Robert, ganyan ba talaga ang laki ng galit mo sa akin at tatawid ka pa ng dagat para lang makalayo? Robert, please, umuwi ka na.
Uuwi ako, pero hindi sa'yo. Sa Cebu.
Robert, please!
Ano sabi? Uwi daw ba siya?
Hindi.